So yun na nga mga kasundo, no? For today's video, nandito tayo sa may Paranaque, no? So may pumasok na booking, no? Pangalawang booking natin to, si Madam ay magpapatid sa Sucat Paranaque rin, no? So sana tama yung way natin, no? Pabalik dahil yung ID natin naiwan doon sa gwardiya, no? So antayin natin si Madam dahil tinawagan na natin siya at pababa. Let's go!
Harap na lang.
Harap at saka ano.
Dito kayo.
Yan, okay na. Malayo pang uwian ko.
Pa-QC ako eh.
Ah, hindi naman kayo nag-direct pa QC.
Mahal eh.
<laughs> Mahal ba?
500.
<laughs> Traffic pa naman ngayon, ma'am. Grabe. Galing ako dun ng ano, galing ako ng Manila.
Galing kang Manila.
Oh. Eh may pasahero ako dito na ano eh.
Okay na kuya.
Sige ma'am, sige ma'am. Okay, let's go.
Pwede lang, diretso QC sa akin. Mahal.
<laughs>
Okay sa akin yun.
Saan sa QC, ma'am?
Bandang oras.
Ah, oo. Grabe traffic kasi doon.
Eh, yung 500.
<laughs>
Eh, yung isang ano lang sa LRT 45 sa Signal na.
Oo. Oh, tiyaga-tiyaga ka na lang. <laughs> Mag-commute.
Okay lang.
Oo. At saka hindi naman kayo nagmamadali, ma'am eh.
Oo, okay lang na lang.
Okay lang eh, oo. Pwede mo naman gagamitin pag ano, kung magmamadali kayo. Kasi pag sa Joyride, sa mga MC Taxi, wala naman traffic.
Bye! Bye! Ate!
Sa unloading ba kayo, ma'am? Unloading Puerto.
Opo,
Bawal yun, ma'am, sa loob, ah. Dito lang tayo banda, ah.
oh.
Di ba bawal magbaba doon?
Opo.
Dito na sa may medyo labas. Saan pa yung uwi niyan?
Ano po, umuwi sa Signal.
Signal?
Yes.
Eh, ba't tayo pa diretso doon?
Hindi, may practice kasi kami.
Oo. Kasi taga roon lang din ako eh.
Ay, talaga? Saan?
May veterans.
Ah, may ano ako eh.
Pataas, pataas lang, di ba?
Pataas.
Di ba Jollibee? Tapos akit lang sa taas. Eh, nung nakita ko ang BGC, kinuha ko na kasi pauwi na ako. Okay na to, alas 10 na pala eh.
Uwi ka na.
Oo. Part-time lang naman, kaya medyo hindi na tayo kailangan magsagad pa. Baka Yung mga kasamahan mo saan ang uwi nun?
Diyan lang
Taguig? Ah, sa market, ah.
Yung lang sa market. Yung mga kasama namin eh.
Ano, pra-practice kayo para sa Christmas party? <laughs> Mag-rehearsal pala kayo, may rehearsal.
Ha?
May ano pala kayo? Rehearsal sa ano nyo? Christmas party. <laughs> Bongga yun, ah.
Boring nga eh. Dagdag puyat.
Ano yun, araw-araw kayo magpa-practice? Ano, marami ba kayo?
Dami. Company namin.
Ah, saan kayo, saan magaganap? Diyan sa MUA?
Diba?
No. May kanya-kanya kayong grupo. Diyan mo, sa isang department. Isa. Hindi malaki yung premyo nun?
Ha?
Malaki yung premyo.
Iba-iba eh.
Oh?
Kung nanalo ka, syempre malaki. Eh kung talo ka.
Ayun lang, oh. Hindi, maraming parapol yun, ma'am.
Oo.
Hindi, mga appliance.
Bigas, inlat, tondo, charot.
Hindi, may mga ano ba?
Wala yun.
Appliances. Pero hindi naman mawawalan ng karamihan.
Hindi naman.
May magkakaroon pa rin. Kahit talo. <laughs>
Yes?
Yes. Ganda yung makakuha ka ng TV, no? Cellphone.
Isang bigas,
Oh.
Lancha.
Grabe, isang sakong bigas. Ang bigat-bigat noon. Sasakay mo pa? Hindi na napipirahin. Lamang talaga yun. Wala bang parapol na pera? Di, ang saya nun, ang dami nyo eh. <laughs> Ang saya nun, masaya yung Christmas party, marami kayo eh. Talagang happenings talaga yun. Kaso lang pag mga ganyan, may oras eh, no?
Hmm?
Pag mga ganyan, may oras lang yan.
Ano oras na lang?
Yeah. Oh, mga ng gabi. Mas, oh. Okay. Kaya nga eh.
Hi ka muna sa vlog ko, ma'am. Hi. <laughs> Layo naman ang rail practice nyo dyan sa may, yung may space dyan sa may ano?
Diyan kasi yung mga kasama namin.
Ah, yan mga kagrupo nyo. Ano yun, sayaw-sayaw? Ala, eh tama lang yun. Quarter. <laughs> Kailan Christmas party nyo, ma'am? Kailan Christmas party nyo? Christmas party nyo kailan?
11.
Malapit na ah. 1 week na lang ah. <laughs> Bibigayan ng bonus na yun, ma'am. Ah, bigayan ng 13 month pala.
Wala pa nga, hinihintay ko nga.
Pero sa tingin ko, mauna yung 13 month eh, no? Mauna yun eh. Tapos yung mga natira rin, bonus-bonus na lang. Sa amin kasi ano pa eh, 15 pa eh.
Baka sa ano pa yun?
Second week, oh.
Ibig sabihin mga kasama mo dito nagtatrabaho? Ah, mayroon kayo ditong ano, office?
Ito, oo, meron lang.
Ah, doon ka. Dito na lang kita ibaba. Para sigurado. Kasi baka dyan, mahuli tayo dyan eh. Dito sa kabila pwede, okay, okay na.
Trabaho.
Dito na lang kita ibaba. Ayun na nga, ayun na nga. Okay.
Sabi.
Baka na dyan lang, nag-ikot-ikot lang. Nag-window shopping.
Ano ba yun?
Ah.
Kasama ko sa Green Guard. Ay, sa Market ba yun?
Market, market. So yun na nga guys, no? Nandito na tayo sa may market, market.
Thank you po.
Thank you. Ingat po, ma'am. So nagbigay si ma'am ng tip, no? So thank you guys for watching. Bye.